Kilala ang bansang Russia, Canada, China at Amerika sa may pinakamalaking lupain o land area sa buong mundo. Pero ano-ano naman kaya ang pinakamaliliit na bansa sa buong mundo? Saan ito matatagpuan at ilan lamang ang mga nakatira dito? 10 sa pinakamaliit na bansa sa buong mundo. Yan ang ating aalamin. Pang-10, Maldives. Ang Maldives ay isa sa binibisitang bansa ng mga taong mahilig sa dagat. Napakaraming atolls na nakapaligid sa karagatan. Kilala ang bansa sa mga tourist spots dahil sa napakagandang kapaligiran. Kaya isa rin ito sa may pinakamahal na tourist destination. May lawak lamang ang Maldives na 300 square kilometer na mas malaki pa ang Antipolo sa Pilipinas na may 306.10 square kilometer at may populasyon na nasa mahigit 530,000. Pangsyam, St. Kitts and Nevis. Ang bansang ito ay isang dual island nation na makikita sa pagitan ng Caribbean Sea at Atlantic Ocean. Ang lawak ng dalawang isla ng bansang ito ay nasa 261 square kilometer lamang at halos malaki pa ang Tarlac City na may 274.66 square kilometer. Kaya naman ang St. Kitts and Nevis ang itinuturing na pinakamaliliit na bansa sa kontinente ng North America. May populasyon naman ito na aabot lamang sa mahigit na 58,500. Tiyak na mag-e-enjoy ang mga turista dito dahil sa magagandang tanawin tulad ng bundok, dagat at iba pa. Pangwalo, Marshall Islands. Alam niyo ba na kalahati lang nito ang Kidapawan City na may 358.47 square kilometer ang Marshall Island? Ito kasi ay may sukat lamang na 181 square kilometer. Ang bansang ito ay maganda sa scuba diving, surfing at sa mga mahilig sa dagat. Ang Marshall Island ay pinaglagakan ng mga Hapon noong World War II at pagkatapos ay inokupa na ng Amerika at ginawang testing area ng mga nuclear weapons. Pampito, Liechtenstein. Bansang maliit na may kabuuang lawak lamang na 107.4 square kilometer na halos kasinlaki lamang ng Quezon City na may 161.11 square kilometer ang lawak at ang mamamayan nila ay nasa 39,800 lamang. Ang Liechtenstein ay napapalibutan ng mga bansa, kaya tinawag din itong landlocked country na malayo sa access ng karagatan. Maraming mayaman dito at mababa ang crime rate. Pang-anim, San Marino.
Ang bansang San Marino ay masasabi mong bansa na nasa loob ng bansa dahil ito ay matatagpuan mismo sa loob ng bansang Italy. Maburol ang bansa na may lawak na 61 square kilometer lamang at parang Angeles City lamang na may 60.27 square kilometer. Sa Pampanga, ang laki. May populasyon sila na umaabot sa 33,576. Isa din ito sa pinakamatandang bansa sa buong mundo. Ang pangalang San Marino ay mula sa Marinos na isang stonemason na pumunta sa pinagtaguan ng bansa upang maiwasan ang persecution noong 301 AD sa Roma. Panlima, Tuvalu. Ang Tuvalu ay isang bansang isla na matatagpuan sa Oceania, sa pagitan ng Hawaii at Australia. Napakaliit ng bansang ito na halos kasinlaki lamang ng Meycauayan na may 32.10 square kilometer sa Bulacan. May sukat lamang kasi ito na 26 square kilometer. Kakaunti din ang populasyon nila na umaabot lamang sa 11,500. Pang-apat, Nauru. Kilala ang bansang ito sa ganda ng mga isla at nakakabighaning mga tanawin. Bantog ang bansa bilang pinakamaliit na islang bansa sa buong mundo na may sukat lamang na 21 square kilometer na halos kasinlaki lamang ng Mandaluyong City na may 21.26 square kilometer na may populasyon na aabot lamang sa 12,800. Isang maliit na bansa pero ang mga nakatira ay malalaki. Yes ka, Soksay, ang Nauru ay siyang itinuturing ng WHO na most obese country. Pangatlo, Monaco. Ang bansang ito ay napakaliit pero napakalaki naman ang bulsa ng mga taong naninirahan dito. Mantakin mo, ang karamihan sa mga nakatira dito ay mga milyonaryo. Wow! Sana all! Ang Monaco ay may sukat lamang na 2.02 square kilometer at halos kalahati lamang ito ng pinakamaliit na syudad sa Pilipinas, ang San Juan City na may 5.9 square kilometer. Ang populasyon ng Monaco ay nasa 38,000 mahigit. Tax-free ang bansa, may casino at ginaganapan ng taunang event na Grand Prix. Pangalawa, Vatican. Tinatawag din itong Holy See. Bukod sa San Marino, ang Vatican City ay matatagpuan din mismo sa loob ng bansang Italy. Natatangi ang Holy See dahil ito ay isang ganap na syudad at isa ding opisyal na bansa. Naging city estate ito noong 1929 nang mangyari ang Lateran Treaty. Isang kasunduan sa pagitan nila Pope Pius XI at Italian dictator na si Benito Mussolini ang ideklara bilang isang malayang bansa ang Vatican City at opisyal na itinuturing na pinakamaliit na bansa sa buong mundo na ang sukat lamang ay nasa 0.49 square kilometer.
At 518 lamang ang nakatira as of July 2023 na pawang mga clergy, madre at Swiss Guard. Meron din silang sariling soberanya, teritoryo at pamahalaan na pinamumunuan ng kanilang tinatawag na Santo Papa. Una, Sealand. Ang Sealand ay inangkin ang sarili bilang isang ganap na bansa kahit na ito ay 0.25 square kilometer lamang na mas malaki pa ang football field. Originally, ito ay military structure ng United Kingdom na ginawa noong World War II sa pangunguna ni Roy Bates. Napaka-interesting ng bansang ito. Kahit kasi nasa gitna ito ng dagat, meron itong pitong kwarto, may kitchen, living room, toilet, gym, chapel at kulungan. Itinalaga ni Roy Bates ang sarili bilang prinsipe ng Sealand. Maraming bansa ang nagsasabing hindi ito bansa. Pero para sa mga citizen dito, sila ay independent country na may sariling flag, passport, currency at immigration stamp. At sa future plano ng mga nakatira dito na gumawa ng digital currency at digital citizen para kahit saan ka man sa mundo, pwede kang maging citizen nila. Sa ngayon, ang kayang i-accommodate na tao ay hanggang 30 katao lamang. Sa mga nabanggit na bansa, ano ang pinaka nagustuhan mo? Ikomento mo naman sa ibaba. Paki-like ang ating video at i-share mo na rin sa iba. Maraming salamat at God bless!